Hello world! Hello Philippines! Yan mga kalodi. Nandito naman po ang Batang Mangyan para mag-vlog na naman po tayo na isang critical area na naman po na dinatnan naman tayo nung bagyong sasabihin si Kristine. Tingnan naman po niyo mga lodi kung ano nangyari dito sa aming kalsada sa Barangay Matara, Libon, Albay. Tingnan niyo naman po kung gaano ang damage ng mga nangyari dito ngayon. Itong kalsada ito, bale lodi, ayan, nahulog na dahil nga may kasamang paglinog-linog mga lodi yung ating kalsada. Ano po? Ayan mga lodi, dahil nga sa paglinog na yan, ayan, nakuha natin na grabe yung damage ng mga naabutan natin ng mga ganitong tipak-tipak at kahit sasakyan ngayon na jeep, hindi pa rin ito madadaanan. Ayan. At ang makakadaan lang dito mga lodi, mga motor, pero konting ingat po mga lodi. Tingnan nyo naman po ang sistema mga lodi, kung gaano ang damage ngayon ng kalsada dito sa amin. Sa Kundong po ito, bale po nasa pagitan po ito ng lupa ng mga De Los Pollos. Ano po, papunta po dito sa mga raga ng Comboy, ano po, na nakatiwangwang na mga tipak-tipak na paril. At ngayon po, ang pinakamaaga po dito pumuntang kagawad ay si Kagawad Jason. Siguro yun nasa mga alas 5:20 ho. Nandito na po yung ating barangay kagawad na si Kagawad Jason. Bale ngayon, kasama naman namin ngayon yung kagawad na nakasakop po dito sa Kundong na si Top Notcher Bong Riario po, para silipin at bisitahin ang kanyang sakop dito sa Kundong. Ayan mga lodi, ang naging sistema niya. Dahil may kasama ng paglinog. Ayan mga lodi, makita naman po ninyo kung gaano kadami. Sa ngayon, hihingan lang natin ng ilang detalye yung ating dalawang kagawad para kung anong ano na ipaabot dun sa gobyerno, kung anong pwedeng gawing action dito mga lodi. Talaga namang crack na crack lodi. Ayan, nandito nga ang Batang Mangyan para ibigay ito sa inyo sistema ito ng damages na ano ba dapat ma-action ng tulos to dahil nga ganito ang sistema. Ayan, lalapitan ko po mga lodi yung ating dalawang kagawad para sabihin nila kung ano yung pwede nating ano dito, yung ipanawagan sa ating mga mayor, governor, congressman. Kagawad, anong oras ka, kagawad, yun na nagpunta dito, kagawad, tabi, kagawad? Anong kuwan natin latest ngayon dito sa kalsada ito nangyari ito, kagawad?
Siguro pumunta ako rito kanina siguro mga 5:30 AM. Nakita ko na ang ganito sitwasyon. Sa napakatagal na panahon, ngayon lang nangyari. Ngayon lang nangyari ito na gumuho itong kalsada.
O ano ang pwede nating ano diyan, kagawad, siguro sa ating mayor o congressman o gobernador, ano ang pwedeng gawing aksyon diyan? Dapat ma-aksyonan agad yan, kagawad, dahil nga siyempre marami tayong mga lumalabas dito sa banwa na namimili at siyempre yung mga epektos na ipaabot dito sa barangay, paano tayo makakabiyahe nito kung ganito ang sistema ng kalsada natin? At kitang-kita naman po niyo mga lodi, oh. Ayan, at siyempre, yan, yun lang kagawad, masabi mo, kagawad?
Ayan, at nandito naman po ang ating talagang kagawad ng nakasakop dito at imbestigaran din natin. Kagawad, ayan po, ano po masasabi po niyo sa kalsada at nakita mo naman yung sistema, kagawad, ngayon?
Magandang tanghali po sa lahat. Nananawagan po ako sa ating butihing mayor na ang humihingi po kami ng tulong na may gumuho pong kalsada dito po sa Barangay Matara, dito po sa Purok Apitong. Kaya Mayor, kung nanonood ka, ang humihingi po kami ng tulong na maaksyonan mo agad itong ang kalsada na gumuho kasi magiging transbordo po ang biyahe po dito galing Matara to ang bayan ng Libon tsaka Polangui. Dahil hindi lang po simple lang na ano to, talagang ang grabe po, gumuho talaga po, bumaba ang lupa po dito sa kalsada, pati po yung semento talagang nag-crack po. Nakikita naman po ninyo ang sitwasyon po ng ating kalsada. Talagang grabe po gumuho. Ayun lang po. Maraming salamat po.
Ayan, mga lodi, siguro naman po sa dalawang kagawad natin nagpatunay na ito, nakita niyo ang tinampo at talagang sa lambot ng lupa, lods. Ayan, ayan ang maging sistema. At ngayon ang makakadaan pa mga lodi dito ay mga motor. Ayan, kita naman ninyo, tagilid na tagilid ang ating kalsada, oh. Mga motor lang ngayon na makakadaan dito, hirap na hirap din pati ang mga motor. Sa sobrang damage, mga lodi, oh. At tagilid po dito sa bandang left side, ayan, oh. Ayan ang sistema, mga lodi, tagilid. Nakita naman ninyo, oh, grabe ang damage. Ayan, pamula dito sa gitna, nabiyak siya, nahati sa dalawa. At yan yung mga biyak na lupa, ayan. Ayan, mga lods, oh, napakahaba ng damage po. Siguro po kung di po ako nagkakamali, nasa mga kwan po ito, mga 80 meters. Yan po ang haba na na-damage. At siguro napaka kwan ito. Ang itatambak ito napakalalim dahil sa ito nga ang damage. Napakalambot, oh. Ayan, mga lodi. Nakita naman yung sistema. Ayan, naging pangpang na yung mga gilid. At siguro kung magagawan po ito ng paraan, siguro mas maganda po lagyan na din po ito ng kanal sa gilid. At yan nga po ang nagiging problema, mga lodi. Ano, yan. Nakita naman po ninyo, lodi, kung ano sistema po ng Barangay Matara, Libon, Albay. Ito po ay sa Purok Apitong. Ayan. Ayan, thank you po, mga lods, sa aking pagpasilip sa inyo ng aking vlog. At mapagpalang araw po sa lahat ng dinaanan ng bagyo. Ingat-ingat po, pray, pray lang tayo kay God. At wag pong sumuko sa gulong ng buhay. Ano po, yan. At sa ganitong sistema po, siguro to mapapansin na to ng ating mayor, governor, congressman. Sana po ma-action na agad ito ang aming kalsada. At yan po, maraming maraming salamat po. Thank you very much. I love you sa inyo lahat. Follow, follow and share. Batang Mangyan Vlog.